Pinaimbisigahan na ng mga senador ang nangyaring umano'y leakage ng impormasyon na napag-usapan sa executive session, kaugnay ng confidential funds sa mga opisina ni Vice President Sara Duterte. Inirekomenda rin ng isang senador na ipatawag ang media outlet na nagbalita ng impormasyon. Si Daniel Manalasta sa report. Unang salang pa lang sa debate sa plenaryo ng panukalang 2024 National Budget, tinarget agad ng Minorya sa Senado ang issue sa confidential at intelligence funds. Pero paliwanag ng budget sponsor, Perhaps uh, there may be an exception to the exception or or, uh, or an exception to your proposal. Uh, in just in case that there are emergencies because um, I think there have been occasions in the past where uh, they found the need to to supplement the security agencies not just the civilian agencies Your Honor. and this representation would have no quarrel with that uh, mr chair salamat sa paalala but definitely yung iniisip kong i-propose na amendment at the proper time will not pertain to security agencies that have clear national defense and public safety mandates and expertise naging tensyonado naman matapos ibunyag ni senator jingoy estrada na umanoy may nag-leak sa napag-usapan sa executive session nitong lunes. Sabi ni Estrada, lumabas sa isang news article na may walo o siyam na senador na gustong ibalik ang confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Pinabulaan na ni Estrada na nagkaroon na ng botohan ang mga senador hinggil sa confidential funds. I do not know who of our colleagues who scooped or leaked Our conversation to this media outlet. Tumayo po ako rito dahil masamang-masama po ang loob ko. I really felt insulted. And I think my other colleagues here also felt the same way. Nirekomenda ni Estrada na ipatawag ang media outlet na nagbalita ng impormasyon para ipatanong kung sino sa kanila ang lumabag sa rules. At kung ipapatawag daw ang media personnel at hindi magsabi ng totoo... Ikulong natin yan kung ayaw magsabi ng totoo. Mr. President, hey, this is not a, this is not a laughing matter. This is serious. People, Filipino people are watching us right now. Sabihin nila ganyan na pala Senado ngayon, hindi ba pagkatiwalaan? pa pagkatiwalaan. Sila-sila lang nag-uusap. Magli-leak pa doon sa media? It's very dangerous, Mr. President. Very dangerous. Masyadong uh, akong uh, dismayado. Pinabulaanan din ni Senator Amy Marcos na may pasya na ang Senado hinggil sa confidential funds ng OVP at DepEd. Dep sa palagay ko, nagkagulok dahil sa executive session na biglang nag-leak, na mali-mali naman ang leak, at uh, maraming nagagalit bakit uh, andun yung pangalan nila. Ako naman ayayamot kasi hindi kasali yung pangalan ko. <laughs> Kaya kanya-kanyang eksena dyan sa lik na mali-mali. At uh, yun, uh, sa palagay ko hindi pa usapan hindi pa napapagkasundoan ng Senado. Abangan natin. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.